Ramdam na ng mga fish grower ang epekto ng pagbaba ng antas ng tubig sa pagpapalaki ng kanilang isda sa ilang palaisdaan sa Pangasinan. Narito ang report.
Natutuyo na ang ilang palaisdaan sa Barangay Maasin, Mangaldan, Pangasinan dahil sa pagbaba ng antas ng tubig na bunsod ng El Nino. Apektadong paglaki ng mga alagang bangus. Importante ang sapat na tubig para sa kanilang nutrisyon.
Hinihintay lang yung tag-ulan. Wala, mamamatay din ng mga isda, matutuyo kasi.
Nagsagawa na raw ng forced harvest ang ilang fish grower para hindi tuluyang malugi.
Sila po ay may mga natanggap na intervention sa ating Department of Agriculture na nabigyan sila ng mga water pump.
Sa kabila nito, tiniyak pa rin ng Sinag na sapat ang supply ng isda pagdating ng Semana Santa.
Yung sa fish, eh, maganda naman yung ani ng mga kausap natin dun sa sa mga tilapia, itong mga hito. Maganda naman yung growth, no? So wala pa naman problema.
Nabansot ang ilang pananim na okra sa Barangay Putchokan, Malasiqui, Pangasinan dahil sa epekto ng El Nino.
Pagka mainit ang panahon kasi, sir, imbis na maganda yung ano niya, maganda yung paglaki, naapektuhan, naninilaw, tsaka yung puno tumitigas.
Sa Barangay Tulongwat, wala nang naani ang mga magsasaka matapos masira ang mga pananim na okra. Lumalabas sa initial assessment na tinamaan din ng peste, gaya ng hoppers ang mga okrahan. Patuloy ang assessment ng Municipal Agriculture Office para alamin ang maaaring tulong na ibigay sa mga apektadong magsasaka. Joan Punsoy, One North Central Luzon.